Yo mga guys, hello sa inyo. Ito pa, ito nga pala mga V I P na, mga mayaman na oh. Yaman na mga buhok, pati ano, may idnis pa oh. Mga mayaman na yan, oh. <clears throat> Tingnan nyo naman guys, mayaman na yan mga yan. Yan. Pati si Sammy. Yan. Yan mga mayaman na yan. May binili ako buhok sixty-five mga guys. Piso na si tirang putik. Aray ko. Buhok na to guys. <clears throat> Ito siya oh. Ayun siya mga guys. Team to. May check. May mga binili ko guys. Di kita yung mukha. Aray ko. Baka di ako makilala dito. Tignan natin. Oh, panay hindi kita mukha nila eh. Hindi kita mukha ko. Oh shit, war tycoon daw. Binili ko din sarili server dito. Tig one hundred k. Eh, one hundred ay ninety-nine. Gusto ko talaga dito pare. Bakit ako? Bakit ako? Wala. Oh shit. Oh shit. Mga mayaman. Tig. Rent ko na nga to. Ah, umana ka sa war tycoon yan. Yan. Tingnan nyo naman mga guys. Ay mga nudie. O mga mayaman yan oh. Mga may Robux pero hindi pinapakita. May pinaga panaginipan ako eh. Binigyan din, binigyan daw ako Robux. one hundred thousand thousand. Hanep. Yo. Naglalaro pa itong mga to. Tignan sino may idnis ako, wala. Piso na tira.
Piso na tira. Yan. Yung binili ko po, sixty-five, sixty-five mga lodi. <clears throat> Kaya binili ko na lang. Piso na tira. Sunod na tayo, peace donate, Pasko na lang. Kaya maraming nagdodonate sa Pasko kaya bago taon. Kaya araw mga patay. Ayan. Tara, bye bye mga lodi. Let's go. Patayin na natin.